Ayan. Ayan, ayan. <laughs> Finally, nakita ko rin kung ano palang gagawin ko. Pasensya na po at uh, medyo ako'y bago dito sa StreamYard. At saka, eto nga, ang ating ano, ah, papaano na ba to?
Hello? Ate Miriam, naririnig niyo po ako, te? Te, i- yung binaba ko, te, na ano, ang binaba ko na bahay, click niyo po yan para makaakyat kayo, te. Paano mag-celebrate? Ah, pa- paano ba to? Dapat bang galante? Aha. Ito ba yan? Mm. Ayan, December no. Ayun yan eh. Te, ano tawag niyan? Saan na? Nawala na ako. Hello, hello. Saglit lang po. Mahirap. Na, nakita nyo ang teka, basa pa, basa pa buhok ko, baka malamig. <laughs> Yay! Talaga ba naman? Talaga ba naman ang buhay ng YouTuber ay hindi madali. Hindi, lalagyan ko sana ng harang itong aking ano, ang aking uh, ano ba? Itong aking, uh, ayan, ito muna tayo sa, mahirap itong bagito tayo dito sa, sa StreamYard. Ay. <coughs> Excuse me. Excuse me po. Oh, gosh. Then, ay, live, live din sa ano, si El Sayote. Ayan. Ayun guys, sinabi mo pa. <laughs> Oh gosh. Gosh, gosh, hindi ko alam kung ah, maglalagay sana ako ng harang, hindi ko makita yung aking uh, live stream. Ayan.
Ayan. Steve. Why, why, why? Restriction. Announcement o na to. Ungko. Ungko. Hindi ko makita yung sarili ko. Ah, ano ba to? Hello, hello. Ayan, si Colette Happy. Ayan, maraming salamat Ate Miriam. Pero Ate Miriam, hindi ko alam kung hindi ko alam yung ano tawag nito. Lalagyan ko sana ng harang etong aking ano, itong aking uh, live stream. Eh kaso nga lang, hindi ko alam kung saan ako, saan ko, ko ako pupunta nito. Anyways, magandang umaga po sa ating lahat. Pasensya na po sa aking uh, bagong adventure dito sa StreamYard. Ayan. Ayan, December twenty-three. Saan ba to? Ay, hindi, hindi ito. Maraming salamat po sa limang milyon na katao dito. Nini Mel, pwede mo ba akong si yan, si J. Paulo? Mega shoutout mo. Ano ba gamit mo? Palagay ko sa direct you, Lolo. Ah, ate, ah, ah, ne, si ano tawag nito? Sino ano ba gamit mo? Sino ba to si J. Paulo? Si Nini Mel? Ah, paano ba mag-ano dito? Yung StreamYard ba? Diba nasa StreamYard ako? Pa- paano ba maglagay ng harang sa ano, ne? Sa harang. Hindi ko makita kasi yung ano, yung ano tawag nito, yung aking uh, live. StreamYard, yung ginagamit ko ngayon para makapag-share ako nga. Ayan. Ah, November, hindi yun.
Maraming salamat po sa apat na milyon C P o ah, y- yung sa ano ko, yung monitor ko C P.
Maraming salamat po sa apat na milyon. O, ah, yung sa ano po,
Ah, oo, okay lang, okay lang yun, te, kasi pag ano, kung hindi, kung hindi ko gagamitin yung StreamYard, eh, hindi, hindi pwedeng umakyat yung gustong umakyat.
Ah, oo, okay lang kasi pag ano,
Ang tanong ngayon, hindi ko alam kung paano ako pupunta sa ilalagyan ng harang ba.
ang tanong ngayon, hindi ko alam kung paano ako pupunta sa lalagyan ng harang.
Ay, hindi ito. Hindi yan. Hindi, wala naman yan eh. Yan. Hindi yan. Ang ano tawag niyan? Walang hindi ko. <laughs>
Walang
<laughs> Eh, ano tawag nito? Gamit ka ng balik ka sa Chrome, alive mo doon mo i-on harang mo. Oo nga, nandito nga ako ne, pero hindi ko makita.
Oo nga,
Hindi ko makita yung ano, yung live ko.
makita.
Dito sa ano, sa dito sa Chrome.
Hindi ko makita yung ano, yung live ko sa ano, sa
Ano? Wala akong nakikita. Ano ba yan? Hindi nga, hindi nga ni, hindi wala ko hindi ko pa, 'di ba walang walang harang, may harang ba?
Wala akong nakikita.
Wala.
Wala ko pa, ba, walang, walang harang, may harang ba? Wala.
No. Wala akong wala akong nakitang harang. Mhm.
Wala akong harang.
Na-connect mo ba yan? Oo. Paano ba yan?
Saglit nga. I-remove ko nga uli. Diyan lang kayo ha. Pasensya na po. Pero, ano tawag nito? Pero kung hindi ko yan na-connect, ibig sabihin hindi mo ako makikita, di ba?
Ano tawag dito? Pero kung hindi ka na-connect, hindi mo ako makikita, di ba?
Pero ni-connect ko siya kay Lolo eh. Saglit. Patayin ko muna to. Patay-patay. Saglit ha. End broadcast muna.